Hello mga kabataang makabayan! Welcome sa Araling Panlipunan with Ma'am Ivy, ang inyong digital classroom para sa mas makabuluhan at makulay na pag-aaral ng Araling Panlipunan. Handa na ba kayo? Tara na at simulan ang ating paglalakbay. Pag-aaralan natin ang nakaraan para sa mas maliwanag na kinabukasan.
What's up, class? Ating pag-aaralan ngayon ang mga papel na ginagampanan ng Pilipinas bilang kasapi ng ASEAN. Ano kaya ang role natin dito? Alam nyo ba na ang Pilipinas ay isa sa OG members ng ASEAN? Oo, simula pa noong 1967. Part na tayo ng squad na to. Pero hindi lang tayo basta member. May malalaking papel tayong ginagampanan. So bilang isa sa mga pinaka-active na bansa sa ASEAN, tayo ang team player pagdating sa peace and security. Kasi naman, ayaw natin ng gulo. Solid tayo sa diplomacy at conflict resolution. Isa pa dyan ang trade and economy. Pasok sa banga ang business deals natin with ASEAN brothers. Yung disaster response, laging handang tumulong sa sakuna kasi relate much tayo dyan. Sa culture and people exchange, pinapalaganap natin ang Pinoy vibes sa buong rehiyon. So, ano nga ba ang impact nito sa atin? Tara, alamin natin to kung paano lumalaro ang Pilipinas sa ASEAN Game. Let's go! Ready na ba kayo sa Ultimate Spot the Difference Challenge? Ito ang larong alin, alin ang naiba. Kailangan mong gumamit ng matalas na mata at mabilis na isip para mahanap kung ano ang kakaiba sa isang grupo ng bagay, salita o larawan. Tungkol saan ang paksa na ating tinatalakay sa nakaraang aralin? Alright, it's about ASEAN. So ano kaya ang mga natutunan ninyo sa nakaraang talakayan? Ihanda na ang sarili at dadako na tayo sa panibagong aralin. Bibigyan ko kayo ng 5 minuto upang sagutin ang activity na ito. Handa na ba kayo sa Ultimate ASEAN Challenge? Sa loob ng ating mystery box, may iba't ibang bandila ng Southeast Asian countries. Ang challenge? Bunot, tingin, at kwento.
Ano ang alam mo tungkol sa bansang to? Ang kapital? Ang kultura? O mga famous spots? Anything goes. So show off your knowledge plus the confidence at patunayan kung sino ang ASEAN Master ng araw na to. Kaya naman, let's go! Narito ang mga layunin sa ating panibagong talakayan. Naiisa-isa ang papel na ginagampanan ng Pilipinas bilang kasapi ng ASEAN. Naipapahayag ang kahalagahan ng aktibong pakikilahok ng Pilipinas sa ASEAN. Nakakagawa ng infographic na nagpapakita ng kontribusyon ng Pilipinas sa ASEAN. Narito ang mga pamprosesong tanong. Kung ikaw ang magiging kinatawan ng Pilipinas sa ASEAN, anong issue ang gusto mong bigyang pansin para sa ikauunlad ng ating bansa at bakit?
Siguro po, ma'am, ang pagpapalakas ng edukasyon at teknolohiya upang makasabay ang Pilipinas sa globalisasyon at mapaunlad ang ekonomiya.
Magaling! Narito naman ang ikalawang tanong. Sa iyong palagay, paano kaya nakikinabang ang Pilipinas sa pagiging kasapi ng ASEAN?
Ma'am, nakikinabang ang bansa sa mga mas malayang kalakalan, mas maraming oportunidad sa trabaho, at mas matibay na seguridad at kooperasyon sa ibang bansa.
Tama! Ayan, siguro naman ay mayroon kayong natutunan. Sundin natin ang ikatlong tanong. Kung walang ASEAN, ano kaya ang magiging epekto nito sa mga bansa sa Timog Silangang Asya, lalo na sa Pilipinas?
Siguro po, ma'am, mahihirapan ang mga bansa sa Timog Silangang Asya sa pakikipagkalakalan, diplomatikong ugnayan, at pagtugon sa mga pandaigdigang hamon kagaya po ng mga seguridad at sakuna.
Tama! Marami kayong natutunan sa araw na ito. Dumako naman tayo sa activity na Word Unlocked. Siyempre, minsan may mga salitang naririnig lang natin pero di tayo sure sa tunay na meaning. Kaya dito sa Word Unlocked, bibigyan natin yan ng linaw. Kaya simple, solid, at swak sa context. Ready na ba kayo? Let's decode this word and see how it actually works. Piliin ang salita na tinutukoy sa pahayag.
Isulat ang titik ng iyong sagot mula sa mga pagpipilian na nasa kahon sa patlang na nasa bawat bilang. Bibigyan ko kayo ng 5 minuto upang gawin ang activity na ito. Ano nga ba ang papel ng Pilipinas sa ASEAN? So hindi lang tayo basta member, may bigating role tayo sa peace, trade, at pagtutulungan sa rehiyon. Pero paano nga ba natin to ginagawa? Anong impact nito sa atin? Tara, himayin natin yan! Tagapagtatag ng ASEAN. Isa ang Pilipinas sa 5 bansang nanguna sa pagtatatag ng ASEAN noong 1967 sa pamamagitan ng Bangkok Declaration. So back in the day, August 8, 1967 to be exact, 5 bansa ang nag-decide na magsama-sama para sa isang solid alliance. Sila ang OG Squad ng ASEAN. Ang Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore at Thailand. So, nag-meet sila sa Bangkok, nag-shake hands, and boom! ASEAN was born. Pero, bakit nga ba nila to ginawa? At paano naapektuhan ng desisyon nila ang Southeast Asia hanggang ngayon? So, titingnan natin ang mga sumusunod na hakbang ng ASEAN. Tagapagtaguyod ng kapayapaan at seguridad. Aktibong sumusuporta sa mga kasunduan tulad ng Zone of Peace, Freedom and Neutrality at Southeast Asian Nuclear Weapon Free Zone upang mapanatili ang kapayapaan sa rehiyon. So talking about kapayapaan at seguridad, syempre, need natin yan. Hindi lang to tungkol sa walang gulo. Kapag may peace and security, mayroon tayong progress. At dito pumapasok ang ASEAN bilang tagapagtaguyod ng kapayapaan at seguridad sa buong Southeast Asia. Dahil sa mga efforts ng ASEAN, mas safe, mas stable, at mas united ang Southeast Asia. Hindi man perpekto at may mga challenges pa rin, pero at least tuloy-tuloy ang paggalaw para sa mas mapayapang future. Ang galing, no? Nagsusulong ng malayang kalakalan. Kabilang sa ASEAN Free Trade Area na naglalayong palakasin ang ekonomiya ng rehiyon sa pamamagitan ng pagbawas sa taripa at pagpapadali ng kalakalan.
So free trade? Yes, ASEAN is making it happen. Imagine a Southeast Asia na mas madali ang palitan ng goods, services, at investments. Mas mura, mas mabilis, at mas madaming opportunities. Yan mismo ang goal ng ASEAN sa pagsusulong ng malayang kalakalan. So, more trade, more opportunities equals more growth. Dahil sa free trade efforts ng ASEAN, mas naging competitive ang mga bansa, mas lumakas ang ekonomiya, at mas dumami ang opportunities. Siyempre, may challenges pa rin, pero tuloy-tuloy ang ASEAN sa pagbuo ng mas open at connected na economy. Kaya, let's keep up and support local. I-maximize natin ang benefits ng free trade. Nakikilahok sa mga usaping rehiyonal. Aktibong kalahok sa mga ASEAN Summit at ministerial meetings upang pag-usapan ang mga issue tulad ng ekonomiya, edukasyon, kultura, at seguridad. So dito, hindi lang tayo nanonood, nakikisali tayo sa mga usaping pampulitika, pang-ekonomiya, at panseguridad sa rehiyon. Hindi lang tahimik ang sideline ng Pilipinas. Active tayong nakikilahok. So, ang pagiging involved ng Pilipinas sa regional discussions ay hindi lang para sa diplomacy. May direct epekto sa ating ekonomiya, seguridad, at relasyon sa ibang bansa. Kaya habang patuloy ang ASEAN sa pagharap sa mga issue, dapat din tayong maging aware at engage. Tumutulong sa sakuna at krisis. Nakikibahagi sa ASEAN Humanitarian Assistance Center, lalo na sa pagbibigay at pagtanggap ng tulong sa mga kalamidad. So, dapat lagi tayong handa kapag may lindol, bagyo, o kahit health crisis, hindi lang individual countries ang kumikilos. Buong ASEAN nagtutulungan. At syempre, kasama dyan ang Pilipinas. Walang iwanan pagdating sa sakuna. Sa ASEAN, hindi lang bawat bansa ang lumalaban mag-isa. May suporta mula sa buong rehiyon. Mula sa relief efforts hanggang sa long-term recovery. Patuloy ang tulungan. Kasi sa panahon ng sakuna at krisis, solidarity ang tunay na lakas. Nagtataguyod ng ugnayan sa ibang bansa.
Itinutulay ang ASEAN sa mga pandaigdigang organisasyon at malalaking bansa tulad ng China, Japan, South Korea, at United States para sa mas matibay na diplomatikong relasyon. So hindi lang pala Southeast Asia ang ASEAN. Konektado tayo sa buong mundo. Isa sa mga big moves ng ASEAN ay ang pagtataguyod ng ugnayan sa ibang bansa para mas matibay ang trade, security, at diplomacy. So stronger ties, stronger future. Dahil sa malalim na ugnayan ng ASEAN sa ibang bansa, mas lumalakas ang ekonomiya, seguridad, at influence ng rehiyon. Patuloy ang ASEAN sa pakikipag-ugnayan para sa isang mas konektado at progresibong hinaharap. Kasi sa dulo, teamwork makes the dream work. Pangunahing taga-suporta ng mga patakarang ASEAN. Nakikilahok sa pagpapanday ng mga kasunduan at patakaran upang mapaunlad ang rehiyon, gaya ng ASEAN Charter at ASEAN Vision 2025. ASEAN Policies? Suportado natin yan! Ang ASEAN ay may mga patakarang ginawa para mapanatili ang peace, progress, at unity sa rehiyon. At syempre, isa ang Pilipinas sa mga pangunahing taga-suporta ng mga to. Support para sa mas matatag na ASEAN. Bilang aktibong miyembro, hindi lang tayo basta sumusunod. Tumutulong din tayo sa pagbuo, pagpapatupad, at pagpapalakas ng ASEAN policies. Kasi kung solid ang mga patakaran, solid din ang future ng buong rehiyon. Narito ang pangkatang gawain. Gumawa ng isang infographics na naglalaman ng iyong mungkahi kung paano mas mapapalakas ng Pilipinas ang papel na ito sa ASEAN. Narito ang mga pagpipilian. Tagapagtatag ng ASEAN, tagapagtaguyod ng kapayapaan at seguridad, nagsusulong ng malayang kalakalan, nakikilahok sa mga usaping rehiyonal, at tumutulong sa sakuna at krisis. Bibigyan ko kayo ng 10 minuto upang gawin ang pangkatang gawain.
Put your finger down kung nararanasan mo ang mga benepisyo ng paglahok ng Pilipinas sa ASEAN. Palakasan at kultura. May mga programa tulad ng ASEAN Youth Games at ASEAN Youth Exchange na nagbibigay ng pagkakataon sa kabataan na makipagtagisan ng talento at ipagmalaki ang kulturang Pilipino. Put your finger down kung nararanasan mo ang mga benepisyo ng paglahok ng Pilipinas sa ASEAN, gaya ng mas mabilis na tulong sa panahon ng sakuna. Sa pamamagitan ng ASEAN Humanitarian Assistance Center, mas mabilis na nakakakuha ng tulong ang Pilipinas mula sa ibang bansang kasapi ng ASEAN sa panahon ng sakuna tulad ng lindol at bagyo. Put your finger down kung may pagtutulungan sa kapayapaan at seguridad. Dahil sa ASEAN, may mga kasunduang nagpoprotekta sa seguridad ng rehiyon laban sa terorismo, human trafficking, at iba pang banta na nagpapabuti sa kalagayan ng mga kabataan. Put your finger down kung nararanasan mo na mas maraming trabaho at negosyo. Ang ASEAN Free Trade Area ay nagbubukas ng mas maraming oportunidad sa trabaho at negosyo para sa kabataan dahil sa mas malayang kalakalan at investment sa rehiyon. Put your finger down kung nararanasan mo ang mas malawak na karapatan at proteksyon para sa kabataan. Ang ASEAN ay may mga polisiya tulad ng ASEAN Human Rights Declaration at ASEAN Youth Development Index na naglalayong protektahan ang karapatan ng kabataan laban sa child labor, human trafficking, at iba pang panganib. Bago tayo sumabak sa mga susunod na topic, let's organize our thoughts. Gamit natin ang KWL chart. For letter K, what do you know? Ano na ang alam natin? For W, what do you want to know? Ano pa ang gusto nating malaman? And for letter L, what did you learn? Ano ang natutunan natin pagkatapos? Sa ganitong paraan, mas madali nating matrack ang learning journey natin. So game na? Let's fill it out! I'll give you 5 minutes to do this activity. Alright mga besh, it's quiz time! Oras na para i-check kung gaano natin na-absorb ang topic. Don't worry, hindi ito about perfection, kundi kung paano natin naintindihan at naalala ang mga key points. So ready na? Hinga ng malalim, focus mode on, and let's go! Unawain mo ang mga katanungan at isulat ang titik ng tamang sagot sa inyong papel.